Sinong manager niyo, brother?
Ako po, sir.
Ito, kliyente ninyo, no? Brother Matt, yung papel. Ah, sino nga yung brother? Nagsama ko na ang D T I, oh.
Hello, magandang hapon.
Brother Noli Min Manalo.
Nalo. C P D po, Director.
Director D T I Cavite, Provincial Director.
Cavite. Chief po ng Consumer Protection Division ng Cavite.
Siya naman ang Chief ng Consumers Protection.
At mga technical staff po si Arnel at saka si Miss Amin.
Technical staff. Oo. Brother, kaya isinama ko itong mga kawani ng D T I, mayroon kayong paglabag sa kanilang mandato.
Opo.
Brother, ikaw si Marlon Salvador.
Yes po.
Perma mo yan, no?
Opo.
Permit to travel. Tapos si Brother Marlon, manager. Ibig sabihin, permit to travel, binibigyan siya ng permiso na gamitin yung motorsiklo na hindi rehistrado. Tama ba? Kapatid, alam mo ba ang labag sa batas magmaneho ng hindi rehistrado?
Ano po, seven days po ang inaalaw ang
Oh. Kapatid ha, kung hindi ka tinuruan ng management ninyo, sa harapan ni ma'am, sasabihin ko sa'yo, kahit L T O, kahit si ASEC, Vigor Mendoza, L T O chief ha, hindi siya pwedeng mag-issue ng travel permit. ASEC na yun ha, pinakamataas ng L T O. Wala siyang kapangyarihang magbigay ng authority to travel or travel permit. Walang batas kasi ma'am na nagsabi na kahit L T O official ka, mag-issue ka ng permit to travel. Wala yon. Eh di lalo na kayo. So kung hindi mo naunawaan, pasensya, ginagamit ka ng inyong management doon sa trabahong hindi tama. Sila yung dealer, sila yung responsable dapat. Huwag mong ilabas o i-release ang motorsiklo ng walang rehistro. Hindi ko naman sinusukat o hinahamak yung mga katulad niya. Eh siyempre, nagtitiwala. Baka akala niya, tama. Nahuli siya ng L T O, unregistered. Eh itong permit to travel, ma'am, valid until July twenty-eight, two thousand twenty-four. May validity pa ha. Nahuli siya noong June seventeen.
Supposed to be, kung recognize siya ng L T O, valid pa yun.
Kung, kung legal ito, valid.
Kung legal siya, valid. Valid sana yung permit to travel.
Mm. Pag tiningnan mo ang dokumento, ma'am, ito ay maituturing na panloloko sa customer. Tama ba?
Yes, yes.
At yung panloloko sa customer, may pananagutan sa D T I yun.
Deceptive Sales Act.
Deceive, deceptive.
Deceptive Sales.
No, oo. Nahuli siya ng L T O, may multa na twelve thousand pesos. O, papaano ngayon yan? Kapatid, kayo ba may polisiya na dahil nirelease niyo ang motorsiklo, hindi rehistrado, may polisiya ba ang inyong opisina na babayaran ninyo yung kanyang multa na twelve?
Yun nga, sir, wala po.
O, kita mo?
Kaya,
Ngayon, ma'am, siyempre, bagaman at uh, tayo ay nasa posisyon, hindi naman natin siya pwedeng obligahin na bayaran mo siya ng twelve thousand. Hindi naman pwede. Wala sa ating posisyon yon, ano? May due process. Pero base sa pag-uusap natin, establish agad may pagkakamali kayo sa inyong customer. Sinama ko sila para sa pag-uusap-usap pa lang natin, alam na nila may paglabag kayo. At yung kapangyarihan nila laban sa inyong paglabag ay gagamitin natin. Ano bang hanap buhay mo?
Ah, single mother po ako ng tatlo. Nag-work from home din naman po ako.
Ah, ako lang ma'am, nung nasa pulis pa ako, pagka may problema, ugali ko yung tumulong. Nagretiro ako, brother, tumutulong pa rin ako. Sina ma'am bilang public servant, si sir, hindi naman makatanggi kasi trabaho nila. At yung nire-request naman natin, hindi personal interest. Kaya kahit busy sila, talagang nandito. Itong ebidensya, sumagot naman siya na kanya itong perma. Ito po ang pangalan at contact number ng, oo, ng kliyente.
Ating complainant.
Ito po ang resibo na siya ay nagbayad ng twelve thousand sa L T O. Ito ang ticket. May mga dealer, isinasangkalan ang, ang L T O. Pero ang katotohanan niyan, kapatid, kapag kompleto ang documents mo, isinubmit mo sa L T O, questionable ang L T O kapag hindi lumabas sa loob ng seven days.
Within seven days. Within seven days.
Yes po.
Mm-mm.
Sa processing time po nila yun.
Pero madalas ko pong nadidinig at madalas na naming napatunayan, isinasangkalan ng dealers ang L T O.
L T O.
Ang ibang practice, iniipon.
Mm. Para sabay-sabay.
Hmm.
Pinagsasabay-sabay.
Pinagsasabay-sabay.
Sabay-sabay.
Kaya nagtataas.
Ang sinasabi ng iba, sinasadya na huwag irehistro. Bakit? Baka after six months, hindi siya makabayad, hihilahin ko.
Madaling hilahin.
Himas-himasin ko lang, brand new.
Madaling mabenta.
Oh, yun ang sinasabi. Wala akong legal na kapangyarihan na obligahin sila. Even D T I, wala silang kapangyarihan na sabihin, oy, bayaran mo ito.
Yung management po nila, yung management po nila yung
Heto, ang maganda lang nito, nagsumbong ka sa amin,
at least
papanagutin sila ng D T I na higit pa sa sampung beses yung danyo sa'yo.
sa istorbong ginawa nila. Yes po. Yun naman din po yung talagang gusto ko mangyari.
Di ba? At yun naman pagsusumbong mo, may benepisyo rin na napagod tayo,
Yes.
tapos yung danyos, sasagutin ko sa'yo. Ang benepisyo nito, ito yung tinatawag na first offense. one hundred percent may parusang katapat na ipapataw ang D T I. Pag inulit, ah, mas malaki pang yes.
Aggravating na siya.
Kumbaga sa danyos por danyos, sisiguraduhin ko sa'yo, bagamat hindi tayo makakasingil sa kanila, Papanagutan nila.
Maabala.
Ano pang benepisyo?
Yun lang din po yung mangyari.
Yes, ang maganda pang benepisyo nito, yung ibang dealers na ganyan din ang ginagawa, habang hindi pa natin inaaksyonan,
May matututunan.
Matututo.
matutuldukan.
Yes.
Oo. So, turn over ko ito kay ma'am.
Yes.
Magme-merienda tayo. Issue ang kita ng cheque doon.
Salamat.
No. Nakaranas ka na na matalbogan ng cheque. Halimbawa, talbog ang cheque ko. Sa palagay niyo, ma'am, kaya nitong kasuhan ng congressman?
<laughs> Tanong natin sa kanya.
Oo.
Hindi ko po alam.
<laughs> Ano sa ano ikakaso?
Ah, di ba? Ah, hindi, matatakot yun eh.
Amin na po.
So, brothers, tayo ay hindi magkakaaway. At uh, sa pakikipagtulungan ng D T I, gusto lang natin itaguyod ang proteksyon ng mga consumers. Ay wag na nating pagbangga-banggain yung mahirap laban sa mahirap. Ang masarap ang buhay, yung inyong top management. Yung kapitalista. So, hindi tayo magkakaaway. Malinaw yon. O, sige ma'am. Ito na.
Kailan nila yun?
Ganito ha. Huwag kang magbenta ng motorsiklo na walang P N P clearance, walang certificate of stock report. Pag walang P N P clearance, walang C S R. Kahit magpabale-balentong ka, hindi mo marirehistro ang motorsiklo. So, sales invoice, P N P clearance, C S R, Certificate of Stock Report. Pag kompleto yon, isinubmit ninyo sa L T O, lumampas ng seven days, kayo ang magsumbong sa amin. Kakampa-, kakalampagin natin ang L T O kasi may polisiya ang L T O. Sa loob ng seven days, dapat ma-release ang O R C R.
Kailangan ma-release. Okay, so sila na po yung magiging complainant sa L T O.
Yes. So, ibig sabihin, hindi tayo bias na bakit sila na ang tinutulungan natin.
Ah, pati kayo.
Pag kayo nag-submit, tutulungan na din namin kayo.
So, tulungan ni kayo ni Kong.
Okay? Ah, by the way, for your information, ma'am, wala naman itong personal interest, public service, katulad nung dati natin practice, naka-video para magsilbing aral sa lahat, sa empleyado ng katulad ninyo at doon sa mga buyers ng motorsiklo. Sabi nung iba, ma'am, kaya ko raw binibideo, pamumulitika. Eh, ako po ay pulis pa, ginagawa ko na ito. Pag nagbigay daw ako ng pera, bakit daw kailangang ibandera pa? Simple explanation doon.
Katulad niya, humingi ng tulong sa amin. Eh kung hindi ko bigyan siya ng danyos na twelve thousand pesos, tapos kung si brother eh may problema din, ba't pahihingi ng tulong? Wala namang pakinabang pala. Di abala lang. So tahimik na lang. Kaya po tayo ay nagbibigay ng pera. Okay? Sinong gusto sumamang magmerienda?
Diet lang.
Tumayo ka nga. So ito, kasama rin natin D T I.
D T A po.
No? Brother. Ikaw, brother. D T I. Tambay. Hindi man halata eh.
D T S, boss.
Report mo na doon sa boss mo, ha?
Yes, sir.
Oo, salamat. Merienda lang.
Oh, diretso na rin kami dito.
Ah, maiwan na po yung team kasi mag-i-issue na sila ng ano.
Para uh, uh, mag-ano na kami dito.
Eh,
And then mag-i-issue pa po kami ng notice of
sino may iwan? Ikaw, brother?
Kami
Kami po
Maiwan na po yung team, buong team
ho, yun ang buong team.
yung team, buong
po.
Team po.
team.
Di ba magme-merienda tayo?
Kailangan po kasi, ay, kailangan po kasi nandito yung buong team para sa ano eh,
Oo. Saka na.
Ah, na lang.
pag-i-issue ng, ng notice of violation.
Saka na. Sige, bilog naman ang mundo eh.
Oh, makikita pa naman tayo ko.
Oo, oo, saka oo.
Ah, Carlo, yung cheque ko pala. Kapatid, nagtatrabaho ka ba? Hindi.
Hindi po, siya po yung mas deployed. Ah, part-time po kasi yung trabaho niya sa kanya po.
Kanino yung motorsiklo?
Sa part, asawa ko po.
Ah, pero may motorsiklo ka na ginagamit.
Yes po.
Maliban dyan.
Hindi po, yun na po yung
Teka pala, di hindi pa rin rehistrado.
rehistro na po nung nagtanong ako sa kanila, tsaka lang po nila ako binigyan ng O R C R.
Ang problema, nauna yung huli bago rehistro.
Nauna po yung una. Yes.
Tanggapin mo ito kasi parte ng aming advokasya, yung tumulong sa katulad ninyo na napiperwisyo. Okay? Sige. Di, hindi ko na kayo isasama sa merienda, ha? Ayos na, ano? Di ba? Payong kapatid, ha? Huwag kang ma-open, mag-reduce ka, ha?
Thank you.
Oo.
Sir, may tanong lang ako.
Kung pwede bang pa-picture?
Totoo ba yung sa lisensya na kailangan ng certificate?
Sige, picture.
One.
Ay, lisensya, plaka.
Ayun.
Huwag po kayo maniwala doon, ma'am, kasi
So, ano lang yun?
Alright, sir.
tanong niyo kay Kong para mas makuha niyo yung sagot.
One.
Hi, miss.
Kong, sus po.
Naniniwala na ako na nagre-reduce ka.
Oo nga, sir.
Kasi kung hindi, mas malaki ka pa.
Kong, may tanong po si ma'am regarding sa
Sir, totoo po ba yung ano, yung kailangan na daw humingi sa L T O ng certificate para sa plaka? Pag pinagawa lang daw po yung plaka.
Ganito ha, mga kapatid na riders. May lumabas na parang no plate, no travel or hindi na ina-authorize ng L T O yung improvised plate.
Pinagawa. Yes.
Ah, kakausapin natin ng L T O patungkol dyan. Bakit kamo? Ang pinag-ugatan ng problema sa plaka, ahensya ng L T O. Simplihan natin. Kung ibinigay yung plaka sa'yo, may problema ka? Wala. Wala. Ay kung walang plaka, sino may problema? Ikaw o L T O?
L T O.
Okay, L T O. Pangalawa, kung nag-release ang L T O ng plaka sa dealer, pero may mga dealers, ma'am, hindi, hindi ko alam kung anong interest o intention, hindi binibigay sa riders.
Thank you.
Huwag kayong mag-alala. Kapag yung plaka ninyo nasa dealer na, pero sa anumang pamamaraan o anong interest, eh, ayaw ibigay sa inyo. Pag nahuli kayo ng L T O, katulad ng sabi ko, basta nasa tama kayo, sagot namin ang perwisyo at ang danyos, katulad nung binigay ko sa inyo twelve thousand. Kaya huwag kayong mag-alala. Pag nahuli kayo, iimbestiga natin sino may pagkakamali, L T O ba o kasa. So, basta kayo rehistrado, hindi expired, wala kayong paglabag sa batas, huwag kayong matakot doon sa memo ng L T O. Dapat, kung sinong managot dapat, sila dapat ang pinapanagot. Okay? Kaya huwag kayong mag-alala patungkol doon sa plaka.
Kasi piniisip ko kung pupunta po ba kami ng L T O para kumuha daw ng certificate na doon sa plaka daw po.
Ako,
Kasi may mga kakilala
hindi ako pabor, ma'am, na sila may problema sa plaka, papahirapan kayo.
pupunta sa
Dapat sila ang magbigay ng, ng certificate o kung ano man ang gusto ibigay sa inyo. Huwag kayong, huwag kayong mag-alala. No? Basta kung anong tama, doon tayo. Okay? Malinaw sa'yo.
Yes.
So, yung motorsiklo mo, rehistrado, wala pang plaka.
May nagpagawa po kami ng ano, ng temporary plate po.
Temporary plate. Ito pa ang problema ninyo, ha, na hindi dapat ninyo problema.
Yes po.
Kailangan daw meron kayong authority to use improvised plate.
Yes po, yun yun.
Hindi nyo kailangan yon.
Dahil obligasyon nila.
May mga nagta lalo po yung mga rider niya po na
Hindi ninyo kailangan yon. Kakausapin ko yung L T O chief. Parang ako L T O, nagrehistro ka. Wala akong maibigay sa yung plaka.
salamat po.
Bakit may kasalanan ka pa? Ikaw pa ang pupunta sa akin. Sir, pahingi akong authority to use improvised plate. Parang sobrang mali naman yon. So, gamitin nyo yung improvised plate na gusto ninyo. At pag hinuli kayo ng L T O, maniwala ka sa usapang public service at sa tama, hindi ka dapat pagmultahin.
Yes.
Sapagkat yung problema nasa sa kanila, walang problema sa'yo. Kaya pag nahuli ka, issue ulit akong check ko sa'yo.
<laughs> Tatawag po ako uli.
Ah, di ba?
<laughs>
Mm-mm. Yung Honda, hindi yun, hindi yun yung company name, yun ay product nila.
Rizal Auto Zone.
Mm-mm.
Brand para sa
Okay. Ma'am, salamat.
Thank you po ni sir.
Hindi pala ako pwede magpasalamat sa inyo. Magkikita-kita pa rin tayo. Mm-mm. At uh, may mga sumbong pa kaming file, may files pa kaming mga sumbong doon.
Marami pa pong paparating. <laughs> Oh.
Maraming salamat po.
Salamat po, sir. Sobrang laking tulong po. Saka kahit pa paano.
Uh, malaking tulong din na nagsusumbong kayo. Kasi kung hindi kayo magsusumbong, tiis na lang kayo, naperwisyo ka na, makakaperwisyo pa sila ng iba.
Wala nga.
Iba, yun po.
Samantalang nagsumbong kayo, sa tulong namin, naibalik sa inyo ang danyo, tapos, matatakot, okay lang yan, matatakot sila.
Sa bulsa niyo nga lang po galing.
No?
Thank you po.
Ingat. Ingat po.
Thank you po.
Salamat po ulit, sir. Maraming salamat po.
Sigurado, marami pa magsusumbong. Gas-gas na naman ang ating checking ngayon, no? Wala akong dalang cash ngayon eh. Oh, hindi na ako nagdadala ng cash. Galante ako, eh, no?